Hello guys, good morning. Gising kasi meron akong imimit ngayon na dalawang special na tao sa akin. Yan ang dalawang taong napaka-supportive. See you guys later. Mamaya papakita ko sa inyo. Gas-gasin muna ako at ako'y maliligo na. Bye-bye! Ayan guys, papunta na ako dun sa imimit kong dalawang tao. Pero una pa lang isa. Mamaya isa. So, ayun guys. Kita-kits mamaya. Nagbibiyahe na rin siya papunta dun sa lugar ng pagkikitaan namin. First time after 3 years. Later guys. Hello guys! Papakita ko na sa inyo kung sino ang aking minute dito sa Pala-Pala. Walang iba kundi si Siway!
Hello!
<laughs> Ah, di ba guys? Ayan na.
Ang init!
Ay, nag-meet din kami. After 3 years.
Mas mainit pala dito sa Cavite.
Oo, grabe. Walang mga ano. Ayan guys, ayan na.
Kaya nafe-feel ko na yung nararamdaman.
Oh. Hoy, dali, nainitan na ako.
Nagsusunod.
Pakita ko sila
Ayan na yan.
Sige, sunugin mo ako dito. Sunog na ako. Hindi ako kasing puti mo.
Sabi mo, alis ka?
Hello.
Sabi ko, sino ba yung nangatok?
Dali na, nainitan na ako. Ano ba yan?
Ano ba naman yan? Sabi ko may nanghihingi. Oh, tayo dito tayo. Sabi ko, pinainitan.
Ano ka ako?
Ha? Ano ba yan? Sabi? Si Siway at si Siway.
Sabi na sa tingnan ko yun, hindi mo pa nakikita si Siway.
Ano ba yung sa initan talaga?
Ay, eto na yung mga inimit ko.
Ano ba yan?
Nakalimutan ko.
Oo, nabanggit si Maricar, sali ako.
Oo.
Ba't pataas? Ayun. Nakalimutan ko.
Ayan guys, bili na kayo ng pandesal dito kay Maricar.
Pandesal sa umaga.
Good morning.
Mga ano pa ang mga mata eh.
Morning.
Ano?
Tapos ang nagsangag.
Nagluluto si Papa Percy.
Pasyal muna ang mga ano, bisita.
Pasyal muna kami.
Nagluluto yung Chef Birdie.
Dito paglabas ng bahay ni na Maricar, puro mga tindahan, parang mga may police station, may school,
Galit ka ng video pero ganito pa. Simbahan.
may palengke,
Simbahan nila Maricar. Ay, hindi.
may police station yan.
Police station. Yan. Okay, loloko-loko kay Maricar eh.
Malapit lang ang police station.
Dito kami ngayon sa Malagasang, Imo.
Ay, TikTok, dali! Ay, ano? Wala tayong TikTok. Yan yung sayo ni Sina, yung tugtog.
Lalaban na sa
Kainan,
kay
Practice na ang cheering squad.
pandesal, kakanin, sinangag na may, <laughs> ano, longganisa.
Woo! Si Shepardy. Uy, makakatikim na ng luto ni Sir. Kaya lang, ano, sinangag lang dahil mag-alis tayo.
Okay lang.
Basta si Papa Ferdy nagluto.
Marami pang araw.
Makakatikim na ng luto. Parang hindi pa nakatikim.
Di ba? Pero dapat batik, ay hindi, natikman namin yung luto ni Pardy kagabing isda.
Luto.
Oo.
Oo, ang sarap nga eh.
Ay, isda lang. Oo, isda.
Tilapia.
Oo.
Sarap. Hindi yung tilapia, sis.
Sample pa lang.
Ay, hindi ba tilapia yun? Yung may itlog.
Tilapia ba yun?
Hindi, hindi. Hindi siya tilapia.
Hindi yung tilapia.
<laughs> Hindi ba marunong?
Ay, tilapia lang din ang kilala ko. <laughs>
Ano gayon?
Nagulat ako eh. Hindi yung tilapia.
Mga parang mga isdang bato ba, sis?
Masarap yan eh. Tapos,
Yung nadaanan natin yung kamukha noon, yung nadaanan.
Kamukha kasi ng tilapia.
ano siya yung niluto ni Pardy kagabi yung sarsyado, pero meron siya malunggay, guys.
Oo. Oo.
Oo.
Oo, malunggay sa shad.
Itlog at malunggay.
Healthy.
Pang-healthy talaga. Tapos, oo, kunin ko talaga.
Kung ano man yung ating ano dun sa...
Ako hindi ko. Ang dami niyang tanim, kukuha ko na isa.
Ay! Naku, may basahan!
Ito yung bahay ni Maricar.
Ito yung bahay ni Maricar. Yun, dami snake plant, oh.
Amote.
Welcome home. Pasok na kami.
Kasi nabanggit si Maricar kailangan.
Ayan guys, dito kami sa bahay ni Maricar. Grabe, ito yung kakainin namin. Ayan, tsaka mamaya na yung ano. Mamaya surprise yung iba. Ay, ito yung niluto ni Ferdy. Ay, sinangag. Sarap, my favorite.
Oo, mag-ingat ang
Ayan guys. Nakaayos na kami. Magpipiknik kami today.
Picnic pala.
Picnic, may pagkain kami, may tubig na. Nagre-ready kami kasi punta kami, mag-outing kami. Tatlo. Sama kayo? Habol kayo.
Let's go.
Tara na.
Ay, ano
Ito inumin ko. Oh.
Guys, sinalagaan talaga namin si Siway kasi papagalitan kami talaga.
Ito yung pinabaon sa akin.
Oh, at may pinabaon kaming gamot sa kanya kasi, ayan.
Siyempre, huwag kalimutan ng
Efficascent Oil para sa akin! <laughs>
Pag nagkakaedad na, ganito ang mga dala eh.
Oo.
pauti-outing na
Naka-ready na yun eh. Ano ko lang eh. Parang si Ron tagal eh.
May dalang gamot.
O, di ba? May mga gamot kami. Ayan guys, meron kami,
Bihi.
Ay, sarap.
ano,
Danggit.
Kusina, hindi na makabangon.
danggit.
Ano ba yan?
Tapos, pusit. May kasamang pusit yan guys. Ayan.
Kasi na nasa CR.
Kuya.
Ayan. Tapos, pakita ko ulit yung sinangag ni Ferdy. Ayan. Tapos, eto.
Siyempre, yung ating pandesal.
Siyempre, hindi nawawalan pandesal at saka kakanin. Ayun.
Bumili si Sla na kanina, ano, mamahalin.
Ayan. Ngayon, alam niyo na pagka may premiere si Maricar.
Oh. Kita mo, nakuha mo ba? Nakunan mo?
<laughs> Oh, secret ganyan na. Si
Okay na, oh, yung
Nakakuha din siya.
Ferdy yung ano.
secret recipe ni Maricar si Perdi.
Oo.
Ay, ano ba yun? Parang iba.
Ay, ano ba yun?
Parang iba.
Recipe. Lahat naman tayo recipe natin. Este, recipe.
Ay, nako. Oo. Ay,
Tapos si ano, ako gusto ko ano, itlog na may hotdog. Este yun.
Ay!
ganun talaga. Ay, nako.
Yung hapon itlog na may tilapia.
Dinurdurugan namin.
Ay, nga na. Yung ulam nilang dalawa.
Yan guys. Ready na si CY kami. Kakain na kami ng breakfast. Sarap talaga.
Lagay sopa.
Heavy breakfast.
Heavy. Para hindi kami gutumin.
Rice at saka tinapay.
Oo.
Okay, Arya.
Hello guys, ayan. Nandito kami ngayon sa ano ni Maricar. Sa anak niya para sa meron kasing ano, para Miss Teen, yun.
Yung po mga candidate ng Little, akyat na po muna dito sa stage.
Kasali anak niya kaya dito kami ngayon sa Robinson. Si Rowan. Ready rin din. Pwede. Judges, nandiyan ang mga judges, guys. Mag-intermission na.
Sheena Marie Gonzaga.
My name is Sheila Marie Gonzaga, grade 5 from DRCI Green Ridge Branch. Commit your work to the Lord and your plans will succeed. Thank you.
Pagod na kami.
Kanta.
Dito na kami ni Amil sa pwesto. Ayan. Si Maricar nandun. Di namin alam saan lupalo. Basta kami nandito si Hello, hello guys! Ayan, dito na naman kami natulog kagabi. So, ayan, uuwi na kami guys. Si Y, hatid ko. Tapos si Maricar nandun pa sa loob. Huwag na natin sama yung sa vlog.
Video yung mga bit.
<laughs> Sis, ay.
Ang dami bit.
<laughs> O, di ba?
Para ako nag-shopping.
Oo. Si Maricar, ayan.
Ayan, may bakante pa. Oh, meron pa sis. Charing.
Pinag-shopping
May bayad to. Ito yung may bayad sa dami ng ano.
Pinag-shopping niya si, ano? Si CY. Ayan.
Shopping.
Biglaan pa yan ah.
Biglaan pa yan, ha?
Biglaan ah.
Oo. May nakalimutan ako, guys. Kaya lang, ano, may bitbitin ko sa jeep.
Oh, nakakahiya naman oh.
<laughs> Paso.
Sabi ko kay
Guys, ang ganda nung nakalaylay na halaman. Alam niyan, tagal na yan. Grabe, ang tibay niyang halaman na yan, guys. <laughs>